Pakitang gilas nga itong si LeBron James sa day two ng Lakers training camp, tinuturuan si Bronny. Pero bago nga yan mga idol ay silipin muna nga natin ito nga si Austin Reaves pati na rin si Dalton Knecht at ang kanilang pag-iensayo ng kanilang mga three-pointers matapos nga ng kanilang naging team practice. Silipin natin ito. Then isang sa mga scrimmage highlight ng Lakers ay itong si Rui Hachimura mga idol, crashing the glass. Kumuha ng offensive rebound, put back nga yan. Isa sa mga weakness ni Rui Hachimura last season at mukhang this year ay mukhang focus ito ni J J Redick na i-improve niya nga ito. And then isa pa ngang highlight sa Lakers scrimmage ay itong si LeBron James mga idol. Matapos nga ng kanyang fake handoff dito kay Austin Reaves ay diretso nga siya drive in the paint and then no look pass kay Anthony Davis for a dunk. Isa nga ito mga idol sa mga plays na iraran ng L A Lakers. And this is what J J Redick is talking about nung sinabi niya nga na ang opensa ng Lakers ay magiging focus sa player movement at ball movement. Isa nga ito mga idol sa pasulyap niya this practice. Then matapos ng kanilang pag-iensayo ay working naman sila on their three-point shooting. At itong si LeBron James mga idol, ginagabayan, tinuturuan nga si Bronny James pati na rin si Max Christie pagdating nga sa kanilang three-point workout. At ito mga idol, panoorin natin ang kanilang pag-iensayo ng kanilang three-point shooting. At yan nga mga idol ang ilan sa mga kaganapan dito sa day two ng Lakers training camp. And in just a few days ay makikita na natin ang L A Lakers na maglaro mga idol. Sa Sabado nga yan, ten thirty ng umaga.